So yun mga tol, healthy ulam naman ang lulutuin natin ngayong araw, kaya tara samahan nyo ako. Nagpainit nga lang ako ng paglulutuan at nilagyan ko na to ng vegetable oil na nakakapag-boost ng immune system at nakaka-improve ng metabolism natin. Iginisa ko na nga itong bawang na nakakatulong para sa ating digestion, nakakatulong sa pag-improve ng brain function natin at nakakabalance ng blood sugar. Isinunod ko na nga sa paggisa itong sibuyas na nakakatulong sa pag-improve ng bone health at nakaka-reduce ng risk of cancer. Inilagay ko na nga rin itong kamatis na mayaman sa lycopene, may antioxidant, nakakatulong sa pag-brighten ng skin natin at tumutulong para maiwasan ng inflammation. Inilagay ko na nga din tong karne na baboy na mayaman sa protein na nakakatulong sa pag-growth ng ating mga muscle. Pagkatapos nga niya na inilagay ko na ang gulay na ampalaya. Ang gulay na ampalaya ay low calories, high in fiber, may folate, zinc, iron at potassium. Malaki rin ang benefits niya sa pagkontrol ng ating mga blood sugar. Nilagyan ko na nga rin ng asin na nakakabalance ng ating electrolytes. Isinunod ko na nga itong paminta na may antimicrobial at anti-inflammatory. Hinalo-halo ko nga lang yan tapos nilagyan ko na rin ng ginisa mix para pambalance sa lasa ng pagkain. Nilagyan ko na nga rin pala yan ng tubig para lumambot yung karne at ang ating mga gulay. Takpan lang natin at pakuluan natin ng mga five minutes. Nilagyan ko na nga rin ng itlog na nagbibigay ng excellent quality protein at mayaman sa vitamin D. Ikakalat lang natin yan hanggang matuyo ng konti tapos pwede mo nang iserve. Sa murang halaga ay may masarap at masustansyang ulam ka na. So paano mga tol? Try nyo na!
Ng lubusan nang ako'y iyong.